Ngayon ko lang na-record.
Sabi po dito, ano,
Pakita ko ulit yung booklet.
ayan.
Sabi, anong pamagat?
Mahal mo ba ang Diyos?
Okay.
Yun nga, di ba? Yung mga tao ngayon, ano, di ba? Yung mga tao ngayon parang ano, makikita naman natin sobrang busy na nila. Parang busy na natin sa ano, sa mga bagay-bagay, kung ano-anong bagay-bagay. Lahat tayo, simula bata hanggang matatanda, parang ano, marami tayong kinabibisihan sa buhay. Mga negosyo, mga pagbata, yung sa ano, computer, gano'n. Yung ano, yung cellphone, gano'n. Sabi doon, ano, di ba yung mga kinabibisihan natin na yan, ano, kung ano nga, kung hindi yung patungkol sa Diyos, ano, vain lang yun, vanity yun, walang kabuluhan. Ano ba meaning ng vanity? Hindi nga, sinabi ko na kanina, ulitin ko lang. Ano, walang kabuluhan.
Nonsense.
Yun, oo, kung tayo, yung mga ginagawa natin, ano, walang Diyos dun sa ginagawa natin, walang kabuluhan yun. Ano ba yung dapat i-remind sa atin? Sabi dito may dalawang bagay na dapat i-remind sa atin as a Christian. Una, utang natin sa Diyos ang ating buhay. Pangalawa, kalooban ng Diyos ang mga nangyayari sa atin. Kasi di ba ano, yung mga tao ngayon, parang ano, hindi na nila, parang sinasantabi na nila yung Diyos. Sa sobrang ano, kabisihan ng buhay nila, sinasantabi na nila yung Diyos. Sabi dito, yung tao, kailangan pang ano, di ba karamihan sa atin, parang kailangan pa nating may panggising sa buhay natin, kailangan pa nating mapalo para lang ano, para lang maalala ulit natin siya. Di ba? Yung halimbawa, yung sakuna, yung sakit, disgrasya, tas kung ano-ano pang ano, masasamang pangyayari sa buhay natin. Parang, di ba kadalasan yung tao, doon lang niya naaalala yung Diyos sa ganong pamamaraan lang. Tuwing naghihirap lang siya. Tapos parang ano, pag maginhawa sa buhay, pag ano, mabuti lahat ng nangyayari, parang ano na, bulag-bulagan na siya sa ulit sa Diyos, parang wala nang naaalala.
Wala siyang naalala mo.
Di ba parang nakakalungkot yun na, ano na ganun tayo, na ganun yung parang cycle talaga ng tao sa mundo natin. Sabi dun, parang mapapakita ba natin yung pagmamahal natin sa Diyos sa ganung paraan? Diba? Oo nga, naaalala natin siya, pero maganda ba yun na naalala lang natin siya tuwing may sakuna tayo sa buhay, tuwing nagkakaproblema tayo? Basahin natin sa ano, Romans 1:20 hanggang 25. Joseph.
Ito dapat oh.
Buksan po natin yung Bible natin sa
Romans
Romans 1:20 hanggang 25. Rock. Jaya. Kayo dyan, apat kayo. Ay.
20 to 25.
1:20 to 25.
1:20. Wala pa rin sa ang sanlibutan ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos, bagamat hindi nakikita ay naunawaan at nakita sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang ginawa upang wala siyang mali sa
21.
Because that when they knew God, they glorified Him not as God, neither were thankful, but became vain in their imagination, and their foolish heart was darkened.
Sa pagka hindi marunong sila.
23. 23.
Verse
23.
20, 23. At ipinagpalit nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira sa mga imaheng kahawig ng tao na nasisira sa mga ibon, mga hayop na may apat na paa at sa mga gumagapang.
Ako na nga sa 21. Dahil dito'y sa karamihan ng mga pintas ng kanilang mga puso ay ibinigay sila ng Diyos sa kahalayan upang alisan nila ng puri ang kanilang mga katawan sa kanilang sarili. 25. Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan. At sila ay nagsisamba at nangalingkod sa nilalang kaysa lumalang. At siyang pinupuri magpakailanman siya nawa. Yun, di ba ano? Yung mga tao ngayon parang ano, kilala nila yung Diyos, di ba? Lahat naman tayo. Alam natin na may Diyos, pero ano, hindi na, parang yung mga tao ngayon, maging, di ba, sa sanlibutan, maging din dito sa ano natin, dito rin sa loob ng church, parang ano, hindi na nila niluluwalhati yung Diyos sa paraang dapat ano, dapat siyang luwalhatiin. Kasi di ba siya nga yung creator, siya yung nagbigay sa atin ng Savior, di ba, si Jesus Christ. Binigay niya yung only begotten Son. Ano, sabi dito, Ayun nga, di ba? Yung pinalitan nila yung katotohanan ng kasinungalingan. Tapos, ano, imbis na sumamba sila dun sa lumalang, dun pa sila sa, ano, nilalang nung lumalang yung, dun pa sila nagsisamba. Imbis na sa creator, sa creature sila sumasamba. Di ba ano? Ano ba yung way ng ano ba yung pagsamba? Ano ba yung, paano ba tayo sumasamba? Di ba ano? Yung, parang yung pagsamba, halimbawa, kung ano yung mas priority mo sa buhay, parang kasi yun yung sinasamba mo eh. Parang sa idolatry, di ba? Yun yung ina-idolize mo. Hindi lang yun, ano, hindi lang yun sa, ano, mga Diyos-Diyosan na literal na inukit sa kahoy, sa, ano ba to? Ano, nandun din yung sa trabaho, yung inuuna pa natin yung trabaho kaysa sa salita ng Diyos, or yung, hindi natin binibigyan ng panahon yung Diyos. Sabi dito, di ba nga si Solomon, kung mababasa naman natin sa Bible, di ba nakuha niya nga lahat ng gusto niya sa pamamagitan, di ba, ng Diyos? Sabi doon, ano, pero hindi nga daw yung ano, yung mga gusto niya, di ba yung mga gusto niya sa buhay, parang hindi niya yun, di ba, hiniling. Hindi niya hiniling niya na magkaroon siya ng kayamanan, ng mga material na bagay. Ang hiniling lang niya, di ba, ano, karunungan. Sabi niya dito, ano, parang, sabi niya sa Proverbs 38 hanggang 9, ilayo mo sa akin ang walang kabuluhan at ang mga kasinungalingan. Huwag mo akong bigyan ng kahit karalitaan o kayamanan man. Pakainin mo ako ng pagkain na kailangan ko. Parang hinihiling lang niya na ano, yung sapat lang para sa kanya. Pero di ba ano, makikita naman natin na ano, yung binigay sa kanya ng Panginoon, ano, sobra pa dun sa hinihiling niya. Sabi kasi, bakit ganun yung binigay sa kanya ng Diyos? Kasi nga, ano, hindi niya inunang hilingin yung material na bagay. Inuna niyang hilingin, di ba, yung karunungan. Karunungan na ano, sabi niya, ilayo siya sa kasinungalingan, ganun. So, sabi dito, ano, yun. Maganda nga yung ano, yung ginawa ni Solomon kasi di ba, ano, hindi niya inuna yung material na bagay. Pero ano, di ba sabi dito, sa umpisa, tama ang kahilingan niya, kaya binigay ng Diyos sa kanya. Pero hindi tumagal, nagbago na siya sa kanyang ginagawa. Sumamba na siya sa Diyos-Diyosan. Ano, yung mga material na bagay na binigay sa kanya ng Diyos, parang dagdag na lang yun sa kanya kasi nga tama yung naging kahilingan niya. Tapos sabi dito, nasubukan na ba natin ipagkaila ang Diyos? Paano? Nasubukan na ba natin ipagkaila ang Diyos? Nasubukan niyo na ba? Yun.
Madalas.
Di ba, madalas natin yung nagagawa. Paano ba natin na ano?
Ipagkakaila.
Paano ba natin na
Ano man
Ano kaya sila?
Kayo dyan.
Hindi ko may tanong.
Paano naipagkaila niyo na ba yung Diyos?
May pagkakaila. Oo nga.
Nasubukan niyo na ba ipagkaila yung Diyos sa buhay niyo?
Yes or no? Sabi mo taas kamay kung yes.
Yes or no? Taas kamay yes.
Yes. Yes.
Ayun. Sabi dito, paano ba natin naipagkakaila yung Diyos? Hindi lang naman yun ano eh, parang hindi lang yung simpleng, ano, hindi mo siya, parang pag halimbawa, may taong nagtanong sa'yo, ay, parang sasabi mo, ay, hindi, hindi, hindi ganyan, hindi ako Christian.
Sinunod.
Hindi lang daw sa ganun. Sabi dito, kung ikaw may ambisyon ka or may pangarap ka, may gusto ka na, mas inuna mo yun kaysa sa Diyos, parang pinagkakaila mo na yung Diyos.
Talikod ka.
Hindi lang yung sa simpleng pagsasabi mo ng, ano, ng sa salita mo na pinagkakaila mo siya. Hindi lang ganun. Ano, pati yung sa time mo, sa oras mo na, ano, na hindi mo na siya binibigyan ng oras, parang pinagkakaila mo na rin daw yung Diyos nun.
Tanong daw, may tanong daw si Joseph sa'yo. Tanong daw. Wala. Tanong daw sila.
Teka po.
Series yan ha, series.
Tapos,
Anong topic?
Umalis na si Brother Eddie. Sayang, gustong gusto niya tong topic na to eh.